Paano yung lakad natin sa isang linggo? Tuloy ba yon?
Sigurado yon.
Mang Beto,
Oh, Simon, bakit?
may kailangan po sila.
May sadya ka raw, ma'am.
Meron. Pero dalawa lang ang sadya ko dito. Siya. At yun.
Bakit? Anong kailangan mo sa amin?
Maaaring hindi nyo na ako namumukhan. Dahil may dalawang taon nang nakakaraan. Sa bahay ni Judge Di Mayuga. Ako lang ang natirang buhay. Kaya yung mga naririto na hindi kasama lumayo na. Dahil papatayin kong dalawang ito eh.
Paano yan? Kasama ako.
Di tutumba rin kita.